Reflexologist eh, dito si Sunny Simbahon, ano. Ang problema mo ang tuhod, ilang taon na?
Kailan lang po yan eh.
May buwan na.
Meron na po.
Okay. Dinala na sa doktor. Dinala mo na sa doktor. Okay, dinala niya po sa doktor. Binigay siya ng gamot. Sabi ng doktor, arthritis. Nga medyo sa hawak ko po, meron, meron nga po, pero may tama rin yung M C L niya rito. Saka yung A C L sa ilalim, oh. Yan, oh, masakit yan, di ba? Kaya sa tagiliran. Yan, M C L yan. Itama, no? Ah, uh, gamot, ilang araw mo gin, ininom yung gamot?
Isang linggo po.
Sa linggo ininom yung gamot, di nawala.
Nikiliti ho, wala eh.
Wala. Okay, medyo malakas yung gamot na yon. Pero, ewan ko, kung pinainom ka ba ng Arcoxia, hindi mo alam. No, kasi malakas yun para sa arthritis yun sa buto, no? Ngayon, uh, naayusin natin, titingnan natin, magagawa natin, no? Uh, ito yung tuhod yan, no? Sakit. Ito. Sakit.
Masakit po.
Yan. Okay. Ito. Sabihin mo ang sakit, one to ten.
Ito lang po.
two, okay. Dito, one to ten.
Mga six po yan.
six, okay. Dito sa kabila.
Ganun din po.
Okay. six, six, two. So, grabe yung dalawang tagiliran. Tiklop mo, dahan-dahan. Sakit. Okay.
Hindi may
Unat. Gano'n ang sakit nung tiniklop?
mga ten no.
ten. Grabe. Unat mo.
Ganun din no.
Okay. So, titingnan natin kung magagawa natin. Okay. Babalikan natin sila. Okay. God bless.